Nakakalungkot minsan kapag napapakinggan ko yung iba na nagtuturo na talagang pinagpipilitan na meron siyang ambag o meron kang ambag sa iyong kaligtasan. Na even yung response mo daw ay ambag mo na yon. Pero pag tinignan kasi natin, halimbawa itong Ephesians chapter 2, napaka-powerful ng text ito. Sabi kasi diyan, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Pansinin natin ito. Sabi rito, sa biyaya tayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi daw ito sa ating sarili. Ibig sabihin, kahit yung ating response, kahit yung ating faith, kaloob ng Diyos ito eh. And then sa verse 9, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmapuri. Ngayon, kapag sinabi natin na meron tayong bahagi dyan, halimbawa sinabi natin, response natin, nag-response ako eh. Diba? Ang ginawa ko, nanampalataya ako, kaya ako naligtas. Eh, ang sabi ng talata, hindi sa gawa para hindi ka magyabang. Ngayon, kapag inangkin mo na hindi, akin yung faith na yon, kaya ako naligtas, eh, mawawala ng saysay yun, nagyabang ka, di na-defeat tuloy yung talata. Di ba, hindi mo po pwedeng iyabang sa Diyos na hindi, nanampalataya ako, Lord, eh, kaya ako naligtas. May ambag ako dyan eh. Effort ko yun eh. Hindi po yun effort. Ano po, kundi yun yung ating response sa Diyos, pagkilala natin na sa ating sariling kakayahan, wala tayong kakayahan na iligtas yung ating sarili. Kaya naman, ang sabi nga ni Ellen White, yung faith ay parang kamay na nakaunat yan na ganyan, na umaasa ka sa pagliligtas na gagawin sa iyo ng Diyos. Kumbaga, hopeless ka. Wala kang kakayahan na iligtas ang iyong sarili. Kaya nga sabi ng text, ito ay hindi sa gawa para ang sino man ay huwag magmayabang.
Yan, amen.
Ano po? Ito po ay by grace talaga. All of grace ang salvation po natin, mga kapatid.
May statement din si Ellen White, Pastor Melvin, na yung sinabi niya yung salvation ay mula sa umpisa hanggang sa matapos, sabi niya ay gawain ng Diyos. May ganun siyang statement.
Totoo yan.
Ano? So, sana wag din tayong ma-misinterpret, Pastor, no, na sasabihin na ayaw na ng kautusan ng dalawang pastor na ito. <laughs> Kundi gusto lang nating sabihin sa ating mga taga-subaybay na ilagay natin sa tamang lugar yung kautusan ng atin pong Panginoon. Para bagang yung kanyan, karawahe, Pastor Melvin. Ewan ko kung may nagawa ng karawahe ngayon na nilalagay sa unahan ng kabayo.
Wala pa, syempre. <laughs> Mahirap yan.
<laughs> Tinutulak na ng kabayo.
Babangga yun.
Ewan ko kung may ganun na. Pero ang pagkakaalam ko, hinihila talaga ng kabayo. <laughs> Ano, Pastor Melvin? So, gano'n lang po yun. Ang taong inaring ganap ng Panginoon, laging magre-resulta sa kanyang buhay yung pagsunod sa kautusan.
Amen.
Ito yung issue ni James eh.
Totoo yan.
Doon sa James chapter 2. Totally, kahit sa chapter 1, madami nagki-claim na may faith sila sa Panginoon. Pero anong evidence mo? Sabi ni James sa kanila. Show me your faith. Paano mo ipapakita ang iyong faith? By doing the law of God. By keeping the law of God.
Yes.
Okay. So, yun yung challenge na pinag-uusapan doon sa James chapter 2. Ayan. So, maraming maraming